Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, tuturuan ko po kayo makabuo agad ng sarili ninyong English sentence gamit po ang out of. So pili lang po kayo ng isa dito sa he is hanggang dito sa the receipt is. Pili lang po kayo ng isa. Kunyari, ang napili ko po ay itong siya, tapos lalaki. So itong siya, itratranslate ko bilang he kung lalaki. Kung babae, she po. Okay? Siya ay he is. Okay? So ang tinutukoy ko dyan ay lalaki ha, para sa siya ay. Ngayon, pipili, pipili lang po ako ng isa dito sa nakalista po dito sa out of natin. So, ang napili ko po ay itong wala sa duty. Pag in English yan, out of duty. Pagsamahin lang po natin yung dalawa. Siya ay wala sa duty. He is out of duty. Nakapag-English na po agad tayo, di ba? So, isa pa. Ito, si Tarzan ay walang control. Pag in English nyo, Tarzan is out of control. Okay? So, nakapag-English na naman tayo. Isa pa. Ang kotse ay walang fuel. The car is out of fuel. So, ganyan lang po kadali itong ating leksyon pero gamit na gamit po. Okay? So, sana makikipractice po. At kung gusto nyo magpalit po ng pangalan, itong Tarzan, palitan nyo ng Jane, pwede rin po. Okay? Tapos itong car, palitan nyo po ng, ng tricycle. Pwede rin. Itong receipt, palitan nyo ng toy o laruan. Pwede rin po. So, kayo na lang po ang bahala magpalit. Pero kung gagamit po kayo ng out of, maiging pagbasihan nyo rin po itong ginawa ko para sa inyo, para makasigurado po kayo na tama po talaga yung ginagawa nyong English sentence gamit po ang out of. Maraming salamat po.